Time check guys! Hello! Mega mega love shoutout. ten thirty in the evening. So magluluto tayo ng kanilang hapunan.
May tapon pa na ng kanin.
Yan.
Oh.
Ang tawag nila dito ay macaroni akmar.
May mga kanin pa na dyan sa ref. Ha? May kanin pa tayo sa ref.
Yan. Parang spaghetti, pero ang gagamitin ay yung pasta ng sopas.
Ewan ko yung si ano, si Roba kay kainin niya yan eh. Sino hindi na siya magkaon ay?
Yan. So, lalagyan na natin ng tubig. Ito na guys, yung ating tubig kumulo na. Oops. Yan, yan ang buhay, buhay O F W. So, yun ang aking kasama. Siya ang naghugas ng aking mga pinaglutuan o mga pinaggamitan. So, hintayin natin itong kumulo guys kasi sasalain namin, lalagay dito yung tubig at pag kulo, ay pag nasala na pala, lalagay na dito yung macaroni. So, ayan. Hintayin nyo guys. Ang ingredients pala nito guys, syempre yung ating blender na kamatis, ang ating tinadtad na sibuyas at bawang, and then yung ating chicken. Pagkatapos ginisa ko siya, nilagyan siya ng Knorr cubes na dalawang piraso, at yung mga powder-powder nila na Arabic powder. Yan. So, malapit na siyang kumulo. Pag kumulong-kumulo yan, saka natin sasalain. And then, ito yung gagamitin natin na pasta nila or macaroni. Yan. Dalawa. So, ayan guys, hintayin natin na kumulong-kumulo. Ayan, no? Kulong-kulo na. So, sasalain na natin.
Tingnan ito, ito tayo.
So, ayan guys, kulong-kulo na. Oh, at medyo bumaba na yung tubig. Ah, sasalain na namin. So, ayan.
Para makulang sa tomato paste, labnaw man ito.
Dadagdagan pa naman ng tubig. Ayan na guys. Bubuhatin na nila. Bubuhatin na ni aking kasama. Nila buhat. Nag-utos, no? Ayan.
Net.
Tapos, alisin namin yung karne ng manok.
Tinapon mo na yung ano?
Alin?
Yung basahan na isa.
Oo. Sabi kasi kubi.
Yung ano, yung may tubig bagat. Pakuloy mo ng tubig yun doon.
Pakuluin daw yung tubig. Ito isa kumulo na to.
Isang ano tomato paste nilagay mo to, isang balot.
Kalahati yan.
Ay, hindi to ka ano, dapat isang balot yun.
So, dagdagan na lang uli natin.
Dagdagan mo na ng kalahati.
O, yan. So, ganun guys. Ang kami nagkakasundo sa mga ginagawa namin dito.
Kailangan ko siya isang, isa yung piraso tomato paste na siya.
Oo.
Mahuli ni siya, oh. Kani sana siya madako. Para siya maano, pakuluan mo siya bablik ni.
Oo.
Tapos tanggalon mo siya.
Madali lang maalis yan.
Mm.
Hugasin na. So, yan guys, nilagyan ng dahon ng laurel at black lemon.
Mm. Stop ko. Wala na rin lemon, oh. Pakuluan na ito tubig. Tapos lagay ni siya, ano, tomato paste kalahati.
Ayan guys, kulan ulit.
Tapos isa ko na lang sa tawag tomato paste. Na? Lemon dry.
So guys, dahil gabi na, hindi pa rin pwede ilagay yung itong pasta. Sabi ni Madam, siya nang magtutuloy. So kami matutulog na guys. Pero kaya hindi nyo na makikita kung ano yung finished product ng ating macaroni akmar. Pero walang pinagkaiba sa pagluluto ng spaghetti yun. Ganon din po yun. So yan, tatakpan na namin.
Wala kapawayan si Raj sa Gilaka.
Uh, kami ay magpapahinga na.
Wala kapawayan si Raj sa Gilaka.
Uh,
Nandiyan na? Wala pa.
maya-maya, papatayin namin.
Basi nag-ano sila tin na bakala?
At si Madam na ang maglalagay nito.
Ayun na, mabili lang sa ng ano, ng sabon.
So guys, bye-bye and good night!
Bili ng sabon si tawag.